Mga idol, na paano kaya itong kalapati natin? Yun o, dyan arden natin. Bigla na lang pumukol yung butchi niya. Tapos puno ng tubig yan. Yan o, puno na naman ng tubig. Ano kaya pwedeng gamot dyan? Sana matulungan nyo ako, mga idol ah. Paki-comment naman kung ano pwedeng gamot natin. Sayang to. Puno ng tubig oh. Kapayat niya na. Yan oh. Yung nakaganyan oh. Oh! Dami lumalabas oh. Ng tubig. Grabe. Ay! San... Oh, ay, dami. Ano yun? Puti-puti. Ano kaya pwedeng gamot dito? Sayang. Namatay na. Yata. Comment naman kayo, idol, kung ano. Grabe. Yan oh. Yung mga nilalabas nyo. Ano kaya yung mga yan? Yan. Medyo natanggal natin.